Yes, magandang hapon. Ayan, hapon na nga po. So nagpapataba ako ng sitaw. So ito po yung sitaw natin. Nandito na nga po ako sa dulo. <laughs> Nalit yung camera natin eh. So ayan, malapit na rin, ilang timba na lang. Kamukha rin po ng ginawa ko sa okra kahapon na yara. Isang takalan natin ng pataba, tapos isang takalan natin ng tubig na may pataba, isang puno. So ito yung sitaw natin. Una kong pinataba rito kasi yara, kaya ang ganda ng talab. So meron ng 10 araw ang lumilipas, kaya sinundan ko na kagad. Ayan. Sinundan kagad natin ng pataba kasi nagambulan ko naman eh. Kaya lang mabilis talagang tumubo yung damo, yung mutha. Binunot ko pa yan. Tumubo rin. Ayan. Tapos kanina napag-grass cutter na ako ng pilapil. So mamaya balak ko grass cutterin yung sitaw doon sa kabila para bumili na nga rin po ako ng buto. Para maitanim na lang yung panibago. Papatayin na natin yung dati. Nanigas yung puno. Tapos yung dahon. Tapos nagsaray talbos. So kailangan na natin yung palitan. Sayang ang panahon. So dito ako nagtitimpla. Yan, sa kabila. Sayang ang araw pala. <laughs> So ito, dalawa na lang, isang karga na lang yung natira. Kasya na siguro yan.
Bali naka 4 na kilo, ay 3 kilong yara ako kahapon at kaya ngayon. Kasi nung bumili akong buto kanina, bumili uli ako ng 1 kilo. Tapos kahapon 2 kilo. Bali 3 kilo yung naikarga natin. Yung DC6 pala mga katongs, maganda pala yun sa namumunga na na sitaw. Mali tayo ng lagay eh. Unang kinarga natin DC6. Kaya nanigas. Up, yeah. Yan. Dito na tayo sa kalahati. Medyo kasi mahina ang arangkada rito. Yung compare do sa bungad. Kaya dito dinadagdagan ko yung pataba. Okay lang naman yung mga katongs kahit madikit sa puno. Kasi yung una, sa puno ko pa nga nilagay yung pataba eh. Bata pa yun. Ngayon malaki pa. Hindi na masasaktan yung halaman. Gandang pagkagambol natin, hindi tumatakas yung pataba. Nasa gilid lang din. Ayan o. Alam niyo mga katongs, kung gaano kapal ng letting na yan, yun din kapal ng tanim natin. <laughs> Kasi isang letting, isang puno ang gumagapang. Ayan o. Minsan nadodoble pa. Kulang pa yung letting. Tapos ang ganda pa ng talab ng pataba nung una. Ang lalaki ng kanya. Ang laki ng puno. Yan ang senyales pag maganda yung sitaw. Pagka malalak, mataba ang puno, malusog.
Yan, tulad nito. Dito gumapang sa kabila. Ang dalawang makulit na bata. Ha? Alin?
Habulin doon ng motor. Ay, Binay! Tanong kita!
Tumodoble. <laughs> Tumodoble ang gumagapang.
Uy! Meron ako pamatpat nakita! Bumaba ka na dyan!
Nakikita mo na yung pera, kaya magpupunta ka.
<laughs> Ah.
Ha? Nakikita mo na yung pera.
<laughs> Gumagapang na.
Eh, gumagapang na. Puta na. Isang linggo pa, magbubulaklak na yan.
Oo. Tutuwa sila sa sitaw. Mga kumpare ni tatay. Ay. Yung sitaw pala natin mga katong nito, ang daming naging sanga sa ilalim. Mga ilang araw to. Kapal niyan, makita niyo po. Ang daming naging sanga. Ganda yung pagkapataba natin. Iba talaga yung Yara.
Dadalawa lang yun.
Sabi nga nung mga nagdadaan dito, malapit na daw akong pumitas ng piso-piso dito. Hindi lang anghel sana sila. <laughs> Haba kasi haba yan eh. Mahaba. Hindi rin biro kasi yung gastos eh. Tulad na ito, magkano yung pataba? 60 isang kilo. Yung 3 kilo, 180. Tapos sa leteng, sa buto, sa buho, bukod sa pagod, talagang kailangan mamuhunan. Sabi nila, ba't daw bumibili pa ako ng pataba? May pataba naman daw akong ginagamit sa palay. Hindi naman kasi maganda yun. Yung pag nagsabog ako, tapos nagdidilig ako, ayos na yon. Iba yung yara. Nagsabog ako sa palay, tapos eh, siyempre nandun din nakahalo na sa tubig yun. Pagka nagdilig ako, yun, medyo may kinakain din yung sitaw natin. Sakto yung pataba natin, 3 kilo. Dito lang po yun, nasa diretso kasi yung andun, uulitin ko na. Hindi ko na pinatabaan. Pakita ko po sa inyo mamaya pag uwi ko. Talagang nanigas yung ano niya, yung puno. Tapos yung dahon, parang naging sitaw turo.
Ano na, ano na nga tayo? Tara na, oy.
Tulin mo nga to. Saan mo pa ganyan? Akin na, ako na, ako na, ako na. Rengwe. Dito nga. Ako niya. Tree house na lang. Hindi, pakibot mo yung tinan pag bumaba ko. Ayun! Bro, kontra mo pa. Tirahin na natin ulit. Ang sinel ko, ka na. Diyan na pala. Rio! Ano ba dyan mo? Nakakatakot ko.
Ay, may kulay dilaw na sitaw.
Rio, huwag ka dyan!
Dilaw yung dahon niya, parang namamatay. Pero kan siya, sariwang sariwa oh. Buhay na buhay siya. Iba lang yung dahon niya. Para siyang mistisong sitaw. <laughs> Sobra pa.
Di ba kasi naman?
Yan. Ayusin lang natin yung gumagapang dito. Ito. Yan. Tapos ito. Ito, lumabas na yung damo. Lumabas na yung damo ng palay natin. Ito. Itong pitak lang na ito. Dinamo. Yung iba trigo. Ito. Ayan si Kuya Doro, sumabay na kayo. Ayan si Pando, sumabay na kayo.
<laughs> Ayun o, ito, <laughs> ka-cute. Oh, buhay po yan ha. Hindi patay yan. Ano kaya itsura ng bunga niyan? Oh. Tara na, hoy! Tapos na tayo. Tapos na tayong magpataba.
Mamaya lang tayo. Sasama ako. Saan?
Tara na.
Ah, wala.
Alright mga katongs. Ay, okra natin. Bukas makalawa, makita nyo na po yan. Malalapad na dahon yan.
Ah, eh! Ito masakit.